Ayan, hello po and welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, gumising tayong maaga kasi may lakad tayo ngayon. Ayan, ang oras po dito sa amin ay 7 a.m. At may kukuhain po tayong para kay Madelyn, para kay Onyok. Ayan, may nagbigay po para sa kanila. Una, binigyan niya si Madelyn kasi po parang tulong daw niya, nag-chat po kasi siya sa akin na tulong daw niya kasi si Madelyn po ay nawala ng cellphone habang nagsasampay dito sa may labas, dito sa amin, sa may labas. Tapos hindi niya na nakuha, hindi niya na alam kung nasaan na yung cellphone. Yun nga po palang ibibigay para kay Madelyn ay pandagdag sa pambili niya ng bagong cellphone. Kasi nga po, gaya ng sinabi ko kanina, nawala yung dati niya. Ngayon lang, nung isang araw lang ata nawala. Tapos hindi niya na talaga nakuha, hindi na bumalik. Hindi na rin binalik nung nakakuha kung sino man. Maraming maraming salamat nga po pala sa nagbigay para kay Madelyn at kay Onyok. Ayan, thank you po and shout out po sa inyo. Hindi na lang po siya nagpapasabi ng kanyang pangalan, pero nagpapasalamat po ako sa kanya. At saka sa mga viewers po ng Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, kay Tita Donna, salamat din po. Si Onyok naman, papapuntahin namin dito para maibigay namin yung para sa kanya. Tapos, magpapasama nga po pala ako kay Raymart kasi mamamalengke na rin kami para sa pang-ulam namin mamaya. Ayan po, bili na kami ng diaper para kay Onyok. Tapos, ibilan na lang namin siya ng pagkain niya. Tapos, yung iba pa niyang kailangan. Magkano po yan?
210.
Ayan po, bili na kami ng diaper para kay Onyok. Tapos, ibilan na lang namin siya ng pagkain niya. Tapos, yung iba pa niyang kailangan. Magkano po yan?
210.
Binibilan din po namin si Onyok ng gatas. Ayan, tapos stick o. Wala kayo ating Yakult, no? Ayan, para po. Biscuit boy. Ayun oh, ayun oh. Kalchis, ate. Isang balot lang po na kalchis.
Mari.
Mari, meron? Hindi na makakain yun. <laughs> Ayan, kasama ko nga po pala ngayon si Raymart. Ayan, nagbili na kami ng para kay Onyok, hindi na namin sinama kasi naandun po siya ngayon kay papa niya. Dediretso na po kami ng isdaan para bumili ng ulam ngayong. Ayan, dito na po kami sa isdaan para maghanap ng pang-ulam ngayong gabi. Ayan. Baboy na lang pala bibili namin at magluluto kami ng may sabaw. <clears throat> Ayan, tapos magpapakbit daw kami. Ayan, kaya bili din kami ng gulay. Ayan na po ang aming mga naipamili. Nakabili na kami ng para kay Onyok. Tapos, nakabili na kami ng lulutuin naming ulam para mamaya. Ayan. Uwi na po kami. Ay, dadaan muna po pala kami sa manukan kasi bibilhan namin si Lolo Ricky ng manok. Ayan, nandito nga po pa kami sa bilihan ng manok. Sabi mo, i-chop na, Bi.
Huwag i-chop.
I-chop na.
Kuya, wag mo na pong i-chop.
Ayan. At ibibigay po namin to kay Lolo Ricky. Ayan po yung para kay Onyok. Binili ko na para may pagkain yung bata. Ayan. Tapos, papapuntahin na lang namin siya dito para kunin yung para sa kanya. Ayan nga po pala si Madelyn. Ayan, kumakain siya ngayon. May nagpapaabot po na para kay Madelyn. May nagpapaabot po sa kanya kasi pandagdag daw dun sa cellphone niya kasi nawalan po siya ng cellphone. Saan nawala yung cellphone mo, Ubom?
Nagsasampay ako. Wala.
Nagsasampay po siya sa labas tapos biglang nawala. Pagbalik niya, wala na. Dito lang po sa labas namin, dyan lang sa may daan. Hindi niya na nalaman kung sino yung kumuha. Hindi na rin bumalik. Ayan, may nagpapaabot po ng pandagdag para sa cellphone ni Madelyn. Kasi kailangan niya sa pag-aaral daw. At magpapasok na naman ngayong July. Ayan o. May nagpapaabot. Pandagdag mo daw yan sa cellphone.
Salamat po sa tumulong po, nagpaabot po nito. Makakatulong po sa akin sa pag-aaral.
Ayan, may pandagdag na siya sa cellphone niya. Mapapalitan na ang nawala. Tapos yung para kay Onyok naman po, mamaya, pagpunta nila dito.
Wow, Rami.
Yay! O, bukas na may stick ko niya.
Ngi! Ngi!
Pabili mo, baby. Pabili mo.
Ngi!
Dali. O, papabukasan na. <laughs> Papabukasan na ni Kalbo. Ay, wow. Ada na. <laughs> Ano si Ubay?
Ano, naada si Saro.
Ada na naman. Pahingi, dali, pahingi.
Ulos.
<laughs> Bustulos na, no?
No.
Gutom na siya, hindi pa siya napangugto. Ay, luman. <laughs> Nangungugto na siya.
Ngi!
<laughs> Hindi mo nangungugto na nga ni siya, nakatalikod. Mahingi daw. O, bukasan mo lang, tao mo na sa iya yan. Yan. Hayaan mo na siya dyan. Kuha mo yung dalawa, akin na yun. Yan, akin na.
Kylo, tingi!
Yan.
Kylo, tingi!
Yes. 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 Sa'yo mo na yan. Gulpi pa siya. <laughs>
Isa lang. Isa lang.
Oh, sa'yo mo na yan.
Kailan kaya?
Sa'yo mo na yan. <laughs> Bigyan mo si Bombay. Dali na.
Dako.
Anya ako bigyan mo si Bombay. <laughs>
Galit Bombay.
Anya ako bigyan mo si Bombay.
Bigyan mo si Bay. Bigyan mo si Bay. Ay,
Na.
Oh, mahingi daw. Bigay mo. Dali. Bigay mo na. Dali.
Kita.
Oh, mahingi daw si Bay. Bigyan mo. Dali na.
Sino pag sinipa yan? Ay, na naman pati yung bariya.
Oh, sa iya din daw yung bariya, oh.
<laughs> Sup, sup.
Sa'yo na nga daw yan. Pahingi ako, dali. Oh, maigyan mo din doon. Bigyan mo doon. Bigyan mo doon. Mahingi daw. Oh, dali. Mahingi din. Bigyan mo. Oh, dali.
Ito na kay Lina.
Oh, bigyan mo na. Dali na. Pahingi. Oh, bigay mo doon. Bigay mo doon, oh. Bigay mo. Dali.
Bigyan mo kay Bay.
Bigay mo. Ayaw niya <laughs> yung Bay. <laughs> Oh, sa'yo na daw yan.
Ayoko na.
Oh, bigay mo na doon kay Bay. Bigay mo doon. Doon. Dali. Bigyan mo si Bombay.
Matatap.
Oo na.
<laughs>
Wow! Oh, sarado na.
Hagadan mo, bay. Bay, hagadan mo, bay.
Ada ko. Yako.
Ni ano, bay? <laughs> Mahingi daw si Umbay. Mahingi daw. Hoy, may ano dyan? Kay Unyok yan, bay. <laughs> Ay, wala na. Magyan, oh. May Yakult magabay sa rep. Yun na lang sa'yo.
Oh, kain na. Ayaw? Ayaw. Papa na, papa.
Makilulo man ini babae, ano?
Bag.
Makilulo man akong ano.
Baka kasi hindi pa ang ano.